Hey guys, mag-assemble tayo ng twelve volts na battery guys. So ito yung gagamitin natin. So medyo makunat ito, no? three point seven volts lithium ion. Okay. Para siya sa ating solar, no? Meron tayong solar na kinabit yan. So walang battery. So need niya ng twelve volts kasi ito ay ayaw gumana tong twelve volts natin, no? Sira na yan. So binigay lang yan guys galing sa ano, pabrika. So, hindi na makaya. Kaya gawa na lang tayo ng lithium. Hindi ko alam kung okay lang sa lithium ion to kasi nababasa natin is uh, for gel type siya or uh, anong klaseng battery, mga ganitong klase, mga pang motor, mga pang truck. Yan ang bagay sa kanya dyan. So, hindi ko alam kung ito pwede to. Pero gawin natin kasi base sa kanyang manual is suitable daw para sa mga ganyan. No, total mga luma naman to. Pero makunat ito guys, no? Three original uh, ano battery ito from Samsung. Ayan, may mga ano pa. So original na battery ito. So ikabit natin. Gawin natin twelve volts. So eleven point seven. So okay. And then so lagyan natin to ng insulator. I-insulate natin to guys. So magputol lang tayo guys para sa kanyang positive. So mga maiksi lang to. Para lang may paghinangan. So dito natin lagay ito guys. So, ayan. Sa gitna. So bago lahat, hinangan muna natin to. <clears throat> <clears throat> So tips lang guys, no? Pag nagkabit kayo ng mga ganito sa battery, unahin yung wiringan to. Kasi mahirap na kung mag-wiring kayo dito tapos magdikit dito, masira yung ating B M S. So yan na yun siya guys. Yan na guys, no? So putulin na lang natin ito kasi ito rin yung ating kuhanin sa ating main positive. Ayan. So make sure lang tayo dito guys kung nasaan yung positive dito sa ating power. So ito yung positive niya. Pag naghinang kayo dito, kailangan hindi pa nakakonect ng mga wire dito sa battery para maiwasan yung short circuit. So masisira kasi ito pagka nagkaroon ng short. Okay na, nakakabit na natin. So yan yung linya na. Negative, B one, B two, B three. Hindi. Positive, negative. So ito yung ating positive. So ang kanyang position is yan. So okay, lagyan natin ng double-sided. Yan. So clear lang natin. Ito yung kanyang negative, ito yung positive. So ang negative is ayan.
Yan. <clears throat> eleven point seven. So okay na to guys. Charge na lang natin. Lagyan mo natin ng tape. So okay na guys, no? So nabalot na natin siya. So kabit na lang natin siya dito sa ating solar. So ating titingnan guys, mayroon na siyang uh, eleven point seven. So isasaksak na natin tong ating solar. Titingnan natin kung charging ba ito. Salpak na natin to. Ayan. So kung ating titignan, nagcha-charge na siya. Since na mayroon naman tayong solar na doon sa taas. So ngayon, ikabit na natin itong ating twelve volts. So mayroon tayong twelve volts dito na, ayan o.
Malabo. twelve volts, twelve watts, no? Na ilaw. Ikakabit na natin siya dito. So nakakonect na dito sa ating out. Papunta dito sa ating receptacle. So ikabit na natin. So walang tagahawak guys. Yan. Yan na. So umiilaw na yung twelve volts natin. Pag i-on natin dito. Pero pag i-off natin, yan. So naka-off siya. So pakiramdaman natin guys, kasi dapat babasahin niya mamaya ang twelve volts, no? So eleven point seven pa rin siya. Mula kanina kasi hindi siya talaga umabot sa four point two, no? So pakiramdaman muna natin kung tataas yung kanyang reading from eleven point seven. So pabayaan muna natin siya dito ng naka-off. So hintayin natin guys for a few hours, a few minutes.